Huwag nang isisi sa China ang kasalanan ng S B P o Samahan ng Basketball sa Pilipinas. Ang inaasahan ng pagbabalik sa Gilas Pilipinas ni Calvin Abueva at Terrence Romeo ay malabo muna ulit mangyari dahil sa kapabayaang ginawa ng S B P Management. Gilas Pilipinas problemadong problemado dahil ang apat na key players na papalaruin sana sa paparating na Asian Games sa China ay hindi makakalaro para sa Gilas Pilipinas ayon sa isang source na hindi binigay ang kanyang pagkakakilanlan. Wala pala sa listahan ng Asian Games organizer ang pangalan ng apat na players ng Gilas Pilipinas. Ibig sabihin po bago pa pala sumabak ang Gilas Pilipinas sa training para sa paghahanda sa Asian Games at bago mag-resign si Coach Chot Reyes ay nakapagpasa na pala ng sixty name na pangalan ang Gilas Pilipinas sa organizer ng Asian Games at sa sixty name na pangalan na pinasa ay wala ang pangalan nila Terrence Romeo, Calvin Abueva, Moala Tautuaa at Jason Perkins. Sa madaling salita, wala pong kasalanan ang mga organizer ng Asian Games at lalong-lalo na ang bansang China sa kadahilan ng hindi makakalaro ang apat na key players na kinuha ni Coach Tim Cone. Ang may kasalanan pala talaga ay ang mismong S B P o ang Samahan ng Basketball sa Pilipinas. Sila po talaga ang may kapabayaan sa nangyari kung bakit hindi makakalaro sina Calvin Abueva, Jason Perkins, Terrence Romeo at Moala Tautuaa. Dahil sa pangyayari na yan at sa kapabayaan ng S B P Management, limitado lamang ang mga players na hawak ni Coach Tim Cone para sa Gilas Pilipinas. Ang inaasahan ng pagbabalik sa Gilas Pilipinas ni Calvin Abueva at Terrence Romeo ay malabo muna ulit mangyari dahil sa kapabayaang ginawa ng S B P. Buti na lang may mga key players pa rin na makakapaglaro sa Gilas Pilipinas sa pangunguna ni June Mar Fajardo, Japeth Aguilar, Scottie Thompson at marami pang iba. Desmiyado na naman ang mga basketball fanatics sa Pilipinas dahil nga sa nangyari na hindi makakalaro sina Terrence Romeo at Calvin Abueva. Maraming ang naghihintay na fans nila ang muli silang makita na magsuot ng Gilas Pilipinas jersey. Ang sinisisi pa naman ng mga Filipino fans sa nangyari ay ang China na bumabawi nga daw ito dahil sa bansa nila lalaruin ang Asian Games. Yun pala naman ay mismong S B P talaga ang may kapabayaan sa lahat ng nangyari.